Good morning, good morning po sa inyong lahat dyan, sa ating mga tagapanood dyan. Bago ang lahat, uh, Happy Valentine's Day po uli sa lahat ng mga nagmamahalan, sa lahat ng may mga boyfriend, girlfriend, at may mga asawa. At hindi lang po sa may mga asawa, kahit sino po, ayan, batiin po natin sila. Uh, una-una nga guys ay siguro siguro alam na to ng mga, lalo na ito para sa mga mahihirap na yung tinatawag na malasakit center ni Senador Bong Go. Yan. Si Senador Christopher Bong Go. Alam niyo mga guys, talagang mahirap, mahirap para sa mga mahirap na wala tayong pambayad sa hospital, di ba? Kulang, kapos na pambayad sa hospital. Lalo-lalo na ngayon ay nagkakaroon ng problema. Nagkakaroon ng problema sa malasakit center na sinasabi ay zero fund na, zero, zero na, zero na yung fund sa malasakit center. Papaano na lang kung mangyayari to mga guys? Palagay natin na mangyayari to. Papaano na lang yung mga kapos sa pera sa pambayad sa hospital, no? Kapos sa pambili ng gamot. Tapos mawawala pa yung pondo sa PhilHealth, sa Malasakit Center. Alam niyo mga guys, yung Malasakit Center ay napakalaking tulong nito para sa mga mahihirap, para sa mga kapos sa pera sa pambayad sa hospital. At hindi lang ito sa ano, hindi lang ito pang-public dapat nilalagay. Pwede, pwede din ito ilagay sa private hospital, di ba? Kasi napapansin ko, parang napapansin ko mga guys, kasi yung merong isang nanay na dinala sa hospital, sa private, pero wala namang malasakit center doon, di ba? Walang malasakit center. Kailangan pa bang pumunta sa Sa opisina ng Malasakit Center sa Pasay, sa main, pinaka-main. Eh, paano na lang kung wala silang pera, di ba? Paano na lang kung yung isang tao ay malapit ng ilabas sa hospital, hospital pero ang daming ano, ang daming, ang daming kailangan gawin, di ba? Para makapunta lang sa main office ng Malasakit Center. Kaya nga dapat mga, mga kaibigan ay mailagay ito sa lahat ng hospital, public man o private. Kasi hindi naman lahat ng nilalagay sa private o dinadala sa hospital ng private ay mga mayayaman. Minsan, inililipat din ng public hospital o tinatransfer sa private hospital yung mga nagpupunta sa public, di ba? Kaya dapat mga guys, mga sa mga nanonood sa atin o sa mga mga politiko na manonood sa atin, kung sakasakali man ay mapapakinggan ninyo, ay dapat ganun po yung ating gagawin, di ba? Ganun po dapat yung ating gagawin. Huwag hindi lang po sa public, kundi pati na rin sa private. Kasi hindi po lahat ng nasa private hospital ay mayayaman. Katulad nga ng napanood ko, napanood ko may nag-interview, di ba? Sa isang isang ano, sa isang depart, uh, D O H, parang ganon. Yan, yung napanood ko kanina. Alam niyo guys, nakakalungkot. Nakakalungkot yung aking nakita na shinare ng ating isang kaibigan. Sabihin ko sa inyo, babasahin ko sa inyo mga guys, ha. Ang nakalagay rito, ito ay kay Attorney Rowena Guanzon, former COMELEC Commissioner. Malasakit Center, zero fund na. Yung mga nagda-dialysis dyan, pumunta na kayo sa inyong mayor dahil itong Malasakit Center zero fund na. Hoy, anong ginagawa nyo sa mga center dyan? Anong ginawa nyo sa mga pera dyan? Ay, ang gusto siguro ng mga ito ay lumuhod ka sa kanila at humingi ng akap. Bakit? Bakit na zero ang malasakit? Importante yan. Di ba? Nakakaano, nakakalungkot mga guys yung mga ganitong ano. Kung sakasakali mang maging totoo to, kawawa. Kawawa ang mga Pilipino. Kawawa yung mga mahihirap. Saan sila kukuha ng pambayad sa hospital? Tulad ng pagkakaroon ng cancer. Diba? Mga dialysis.
Alam niyo naman yung mga dialysis, kapag nagkaroon kayo ng dialysis ay talagang malalaking pera ang kailangan dyan. Ha? Alam niyo mga guys, yung malasakit center, malaki ang maitutulong nito. Malaki ang maitutulong nito sa mga mahihirap, sa mga kapos na pera, kapos na pera na pambayad nila sa hospital. Kasi yung dialysis ay talagang napakalaking gastos niyan sa hospital. Sa isang linggo, tatlong beses, di ba? Minsan dalawang beses ka magpapadialysis. Napalaking problema niyan para sa mga Pilipino. Kaya ito, yung malasakit center ay napakahalaga. Marami ang natutulungan nito. Nagpapasalamat nga tayo kay Senador Bong Go kasi siya yung nag-ano nito. Siya yung nag-ano para sa mga mahihirap. Pero anong nangyayari? Nagiging zero, zero yung pondo. Nawawala yung pondo. Bakit? Dahil sa mga kurakot na hindi natin alam, hindi natin masabi na sino nga ba yung nagkukurakot dahil hindi sila nagkakaunawaan. Di ba? Sino nga ba ang mga nagkukorupsyon dyan sa PhilHealth, sa pondo ng ano, mal- ng Malasakit Center? Kaya mga guys, dapat sa mga nakaupo dyan, yan, sa mga nakaupo, sa mga nanunungkulan, ayusin natin to. Huwag tayong maging ano, huwag tayong maging makasarili. Ha? Ayusin natin to para sa mga Pilipino, para sa mga mahihirap na walang kayang magbayad ng malalaking bayarin sa ospital. Nakakalungkot kasi nilalagay nila, nilalagay nila kayo dyan, ibinoboto kayo para matulungan nyo sila. Para pagdating ng panahon, matutulungan niyo yung mga taong mga mahihirap. Kahit na hindi mahirap, kahit mayayaman, eh kailangan din ng malasakit center. Di ba? Kasi hindi lahat ng mayayaman ay, hindi lahat ng napupunta sa private hospital ay mayayaman. Hindi lahat. Minsan meron ding mahihirap kasi doon nilalagay ng public hospital. Kapag pina, kapag pumupunta sila sa public, ay doon sila ilalagay sa private hospital. Kasi nga, mga malala, mga malalala na yung mga sakit nila. Kaya doon dinadala sa private hospital.
Diba? Kaya sa, sa mga ano, sa mga uupo ngayong two thousand twenty-five halalan, ay sana ay ayusin na natin yung pagpili ng ilalagay natin. Bilang sa senador, bilang sa congressman, bilang sa vice mayor, mayor, or presidente man, vice president, piliin natin kung sino yung ilalagay natin na talagang makakatulong sa ating lahat. Kasi nakakalungkot mga guys, yung Malasakit Center ay napakalaki ay naitulong nito. Napakalaki na itulong sa mga tao, sa mga mahihirap, lalo-lalo na sa mga mahihirap. Mas masakit talaga kung mawawala pa ito, kung magiging zero ang pondo ng Malasakit Center o ng PhilHealth magiging zero. Nasaan na? Nasaan na yung pera ng taong bayan? Na yun lang ang maitutulong ng mga namumuno, ng mga namumuno sa government, sa gobyerno. Kaya sana ayusin naman ninyo, ayusin naman ninyo yung mga ginagawa ninyo. Kasi napakahalaga din, na mahalaga din yung nagkakaroon kayo ng boto. Mahalaga yung mga tao. Mahalaga yung mga mamamayan. Kasi kung wala yung mga mamamayan, yung mga tao na bumuboto sa inyo, ay wala kayo dyan sa kinaupuan ninyong upuan na yan. Yung mga pwesto nyo, wala kayo dyan. Kaya napakahalaga. Sana nga, hindi ito matuloy. Hindi ito, hindi ito maramdaman ng mga Pilipino yung maging zero yung pondo ng PhilHealth, lalo-lalo na dito sa Malasakit Center. Kasi malaki ang naitulong ng, malas-, ng Malasakit Center para sa mga mahirap. Dito lang sila lumalapit. Dito lang sila lumalapit sa Malasakit Center. Diba? Kasi alam nila na malaki ang maitutulong ng ginawa na Malasakit Center ni Senador Christopher Bong Go. Kaya maraming maraming salamat kay Christopher Bong Go sapagkat nagkaroon ng ganito na malasakit center para makatulong sa mga mahihirap, sa mga kapos sa pambayad sa hospital, sa mga kapos sa pambayad ng gamot. Kasi yung gamot ay napaka ano, napakamahal, lalo, lalo na sa mga may cancer. Yung mga gamot dyan ng may cancer ay mga mahal yan. Hindi nyo lang alam, di ba? Dito sa, dito sa ibang bansa ay talagang kung makikita ninyo ang presyo ng gamot sa mga may cancer ay napakamahal. Kaya napaka-importante ng malasakit center na ito. Napaka-importante niyan para sa mga mahihirap, para sa mga mayayaman. Kasi hindi, hindi porket mayaman ay hindi ka na mauubusan ng pera. Di ba? Kasi dahil sa gamot pa lang ay ubos na ubos na. Isang gamot pa lang ay mauubos na agad ang pera mo kapag ikaw ay mayaman. Di ba? Kaya maraming maraming salamat. Pasalamatan natin ang Malasakit Center. Pasalamatan natin si Senador Bong Go dahil kung hindi kay Senador Bong Go ay hindi magkakaroon ng Malasakit Center. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. Huwag po natin kakalimutan mga guys, Senador Bong Go sa Senado. Iboto po natin ulit siya. Kaya maraming maraming salamat po. Sana po ay meron po kayong na nagustuhan sa akin sinabi. Yan. Sa Malasakit Center na napaka-importante ng Malasakit Center sa mga mahihirap, sa mga kapos sa pambili ng gamot, pambili, pag, pang-dialysis. Yan, mahirap po yan. Sa ngayon po ay marami na dialysis. Di ba? Kaya napakahalaga ng Malasakit Center sa mga taong mga mahihirap. At kahit sinong tao ay napakahalaga ng Malasakit Center. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo po sanang kalimutan mga guys na subscribe nyo ang aking YouTube channel, Kuya Mike C V. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat sa Malasakit Center na ito.